So yun guys, dito na tayo sa part two. So kung naalala ninyo, ito yung ginawa natin noong una video natin guys. Ayan, yung stainless na pressure tank. At yan, nag-leak.
Go.
May mga leak dito.
Nantay ko ako dire.
Diyan, ito kasi epoxy lang yung ginamit namin sa ilalim. So dito, medyo okay na dito guys. Lagyan natin ng Dibcon epoxy. So yan po yung ano natin ngayon. Ah, papalitan. Ito, papalitan natin ng bladder uh, fiber pressure tank. So yun guys, tanggalin muna natin to. At alamin natin kung saan tayo magkukunik. Siguro ganito lang siguro pa rin. Ganito pa rin siguro yung forma or ano kaya. So mamaya tingnan natin. Ayan guys, dito yung tangke. Nakabalot pa sa karton. Ayan. Sige, kuha karton.
Sige.
Itong ba ba? Itong ba?
Sige. Di ang karton na mo ta magkuha.
Ayan sige guys. Ah, uh, bali ano, twenty-five gallons or one hundred liters.
Wa sa ba pareha usa. Dili pa da.
Ayan.
Padanga. Pareha tong usa ba? Naman.
Ayan guys. Yan yung ipa, ipapalit natin doon sa stainless. Ito yung the best guys. Ayan.
Munay.
Okay.
Mo tabanog oh.
So pwesto na yan natin doon pagkatapos makakuha yung stainless na yan.
Ito ni.
So ayan guys, umpisahan na natin i-tanggalin itong tangking stainless, yung luma. So putulin natin dito. Ito. So kita.
Pang, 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 pang.
Kusog ko na. Ayan guys.
Puto na to, bre.
Kunin natin to. Okay, ilagay natin dito.
Yamit tubo. Yamit tubo.
Hindi malito, gahiwi na ba ni? Ay, dito na.
Awarin pa.
Ang bag. Tagilid. Ah, okay, ito yung tangkihan eh. Mahirapan tayo sa kalisod ano eh. So yan guys, lagyan natin ng bolt. Lagyan natin marking para sa bolt niya.
So mamaya na pagkatapos natin lalagyan ng bolt guys. So ayun guys, napasok na natin yung bolt at hinihigpitan na lang. So pagkatapos dyan, uh, lagyan natin ng connection. Pero dito muna tayo mag-una guys. Diyan, unahin natin yung connection dyan. May five way connector. So diyan tayo maglagay ng pressure switch at saka pressure gauge. Tapos yung connection papunta sa uh, tangke. Dito natin yung pressure switch ilagay. So dito sa kabila, yung gauge. Yun, lagay natin itong pressure switch guys. Dito. Mm. Ayun. Ah. Yung gauge. Yun. Yan. Dito mag-reduce tayo ng three port gamit itong bushing na three port by one. Yan guys. Lagyan natin ng solvent para dikit talaga. Yan. Tapos dito, okay guys, lagyan ng adapter dito. So yun na guys. Tapos na natin lagay yung pressure gauge, pressure switch. At saka may plug dito. Uh, dito tayo magkakati kapag nabuhusan ng tubig. So ngayon dito, extension papunta doon sa tangke. So connect tayo dito guys.
Star.
Connect natin dyan. Yan, dugtong natin.
So yun guys, tapos na natin na uh, connect yung mga pipes na dyan. So ito na yung papunta sa tangke at saka sa loob ng bahay, pati na rin doon sa overhead tank. Ngayon dito tayo mag connect sa likod niya. Kasi pag dito guys, uh, medyo ano, mahirap, parang masushort tayo sa connection. So dito na lang sa kabila. Yan. So di uno yung in and out niya. So mag-reduce tayo ng ano dyan, uh, three fourth by one half. Saka tayo mag-elbow. So lagyan muna natin ng female adapter dito kasi male male yung ano niya, yan. Thread nasa labas. So yung female adapter, tapos reduce ng three fourth, saka tayo mag-elbow papunta dito. Ayan.
Mm.
So bali dito, tanggalin natin to kasi threaded to guys yung valve na to. Tanggalin natin to. Okay. Ito lang. Uh, palitan natin ng isa pang ano, male adapter para diretso yung paglagay natin ng tubo. Ayan. Ay, para makatanggal tayo dito guys. Okay.
Kuha.
Ayan. So tuloy tayo dito. Yes. Elbow na naman tayo ng isa dito. Tapos, ayan mga guys, mga idol. So yun, mag last nating connection papunta doon sa tangke. Ayan guys. Oh. Itlog muna tayo dito. Oh, hirapan tayo sa kaliso dito. Lagay tayo ng onion dyan. Uh, para pag tinanggal natin yung uh, tangke, dyan lang natin kakalasin guys. So, bendo. Bus na lang.
Lagi dong. Wa na lagi dong mo manglayabo gahapon lagi te. Ano mangyabo lagi te. Wa lagi.
Habol na ata.
Habol mo na.
Iya po, nagsige po kumbate. Overtime lagi karon kagabihan eh.
Habol din yung sama ng kamot kuya.
Mas mamo ang limpyo.
Lagi kaluag. Ano ba?
Tagati kuya ba? Ay, isong ay sa ko ba? Di dok dok dok. Diba? Diba? Baik. Uy. Na. Wah.
Kani ba wala ni gamit?
Na na.
Kuha na lang ni. Pasig magkuan ko pohon.
Oh. Oh, muhala na.
<laughs>
Okay.
Ako man po'y nag-request na daan pa kung di na lang gamitan na na niya. Ingon man sila ditong mga sales boy nga basig magamit.
So, yun. Tapos na dito guys. Yan. Yung connection niya. So, papunta dito. Ayan. May valve tayo dyan. Yan yung pang uh, control kapag may uh, diferensya or maintenance control.
Siya nga ay.
So, dito, nag ano tayo. So, itong check valve na to, huwag niyo lang pansinin to, wala na tong rubber. Dahil pag nilagyan natin ng check valve dyan, yung pressure hindi na makapasok dito, eh nandito pa naman yung mga accessories natin, yung pressure switch at saka gauge nandito. So ganun din guys, katulad din dun sa kabila, ah uh, bali itong pressure na to nagiging booster na rin, uh, nagiging uh, pressure booster kasi meron din tayong overhead tank dito. Ayan. So ito yung galing sa overhead tank, kaya may valve dito. Ngayon kung pressure yung gagamitin, katulad nito nakasara to.
So yung pressure na lang yung magsusupply mula dito, dadaan yung tubig dyan, papasok sa T, at ayan yung papasok doon sa bahay. So mamaya konti, uh, subukan natin pagkatapos ng mga ilang minuto guys, kasi pinapatuyo pa natin yung pandikit natin. So yan.
Be.
So yun guys, testing natin yung pressure. Yan. So para makapasok yung pressure sa tangke, close natin to. Yan. So yun guys, mas masyadong ano na to. Masyadong yan. Masyadong mababa yung ano, pressure, yung setting. Taasan.
Kaigo ni. Hmm.
Yun guys, taasan natin yung pressure si masyadong mababa.
Tas talaga.
Yan, pabuti natin yung thirty or thirty-five. Or pwede dito sa forty. Tingnan natin.
Ito ya. Ito
Yan.
Kini daghang mo tan-aw nga ni kay daghang interesado man.
Ayan. So hindi pa.
Hmm.
twenty-five pa siya. So kailangan natin taasan pa muli. So ganito lang po guys, pag adjust ng pressure dito lang sa malaking uh, spring dito, huwag mo na itong galawin. Dito lang. Kung taasan mo yung pressure, higpitan nyo pakanan. Pag babaan mo lang mo naman, babalik rin nyo lang, luwagan. Yan. Okay. Sa nanene, ato na nagto. Tingnan natin sila itong pressure ng <laughs> sipit.
Tuway ko nagpaagas yan eh. Ha? Tuway paagas.
Ayan.
Sirit.
Tuway paagas
So yan guys,
Sirit na?
shower.
thirty-five lang.
Sirit, kusog na.
Yotak na sirit.
Oo.
Ayun guys, tapos na.
Goodbye, see you tomorrow.
Ah, ayan.
Hmm, kanta na.
Bali, okay na. Naka-fiber na siya. Ayan.
Sig.
So ngayon, siguro hanggang dito lang muna tong video natin guys. Ayan, oh. So maraming salamat guys sa inyong panonood. Ah, hanggang sa susunod, hanggang sa muli guys. Maraming salamat. God bless. Bye-bye.